Lolita, hindi pa ako sinasagot. Ikaw ba umibig na?
Ah, oo, minsan. At hanggang ngayon ay alipin pa rin ako ng pag-ibig na yan.
Sa makatuwid pala eh, ikaw ay may katipan na.
Ah, wala pa. Sapagkat ang lalaking iniibig ko ay hindi pa nagtatapat sa akin.
Baka naman ang lalaking yun eh, may suliranin katulad ko. Kaya hindi siya makapagtapat.
Ano ibig mo sabihin?
Sa kasalukuyan, ako'y umiibig sa isang babaeng napakaganda at napakahinhin. At sa aking akala ay may pitak na rin ako sa kanyang puso. Subalit,
Subalit ano?
ako na rin ang kusang pumipigil sa pag-ibig na yan. Sa aking...
Naaalala nyo ba ang pre-war actor na si Jose Pempe Padilla Jr.? Siya ay isa sa mga tanyag na leading man bago mag-World War II, at minsan inirepresenta ang ating bansa sa Olympics noon 1932 at 1936. Maliban dito, si Jose ay isa sa miyembro ng malaking angkan ng mga Padilla, na pinagmulan ng ilan sa mga pinakasikat na artista sa kani-kanilang henerasyon. Alamin natin ang naging buhay at mga karanasan ni Jose Padilla Jr. sa video na ito. Bago tayo magpatuloy, kung ikaw ay bago sa channel na ito, at gusto mo ang mga kwento ng buhay ng mga Pilipinong sikat, ay huwag kalimutan mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang bell para updated ka sa mga susunod pang videos. Salamat!
Siya, urong-urong ka ron. Makapagpahinga naman ako. Para sarili mong papaga. Halika nga, ba't malayo ka na layo? Baka ka mahulog. <laughs> Halika, mahiga ka uli. Hindi naman kita pinaalis ha. Halika.
Pangit sa dalawang lalaki magsiping sa isang higaan.
O, di palagay mo ako isang...
Papalagay kong isang kambing babae.
Oy, mag-ingat ka ng pagsalita ha. Hindi sa biro. <laughs>
Si Jose Carmelo Pempe Ruiz Padilla Jr., na mas kilala sa kanyang screen name na Jose Padilla Jr., ay ipinanganak noon July 16, 1911, sa Plaridel, Bulacan. Ang kanyang ama ay si Jose Peping Galvez Padilla Sr., na isang aktor at kilala sa screen name na Mario de Cordoba, at ang kanyang ina ay si Maria Clara Ruiz. Maliban sa pagiging aktor ng kanyang ama, ito rin ay isang abogado, at naging governor ng Bulacan mula 1928 hanggang 1931. Si Jose na kilala sa palayaw na Pempe, ay nakababatang kapatid ni Carlos Padilla Sr., at nakatatandang kapatid ni Roy Padilla at Pilar Padilla. Si Carlos Padilla Sr. ay pinagmulan ng lahi ni Zsa Zsa Padilla, at anak nitong si Karylle. Si Roy Padilla ay ama ng magkakapatid na aktor na sila Bibi Gandanghari, Robin Padilla, Rommel Padilla, at Royette Padilla.
Si Pilar Padilla, na naging asawa ng tanyag na aktor at director na si Gregorio Fernandez, ay ina ng action star na si Rudy Fernandez. Dahil sa maagang exposure ni Jose sa mundo ng entertainment sa pamamagitan ng kanyang ama, ito ay kalaunan na linya din sa pag-aartista. Siya ay unang nakita sa pelikulang Ang Multo sa Libingan noon 1930, kung saan siya ay nagkaroon ng maliit na role sa nasabing pelikula. Nang sumunod na taon ay muli siyang nagkaroon ng mga partisipasyon sa ilan mga proyekto, subalit ang kanyang career sa pag-aartista ay pansamantala niyang isinantabi. Ito ay upang bigyang daan ang pagiging atleta, na kanyang mas binigyan pansin ng panahong iyon. Noon 1932, si Jose ay isa sa mga ipinadala ng ating bansa sa Los Angeles Olympics, at siya ay lumaban sa lightweight boxing competition. Hindi man siya pinalad na maiuwi ang medalya, ay naging isa pa rin malaking karangalan na tumagal si Jose hanggang sa round 16, bago siya natalo ni Lawrence Stevens ng South Africa. Sa pagbabalik sa ating bansa, ay ipinagpatuloy ni Jose ang naudlot na showbiz career, at siya ay muling tumanggap ng mga proyekto sa industriya. Subalit makalipas lamang ang ilan mga pagganap, ay muling nagkaroon ng pagkakataon ang binata na makalahok sa 1936 Summer Olympics, na ginanap sa Berlin, Germany. Matapos ang kompetisyon, si Jose ay nagbalik sa showbiz sa ikatlong pagkakataon, at siya ay naging isa sa mga tanyag na leading man ng panahong iyon. Bago pa man dumating ang ikalawang pandaigdigang digmaan, si Jose ay masasabing tagumpay na sa kanyang pagiging aktor, at nakagawa ng mahigit 30 mga pelikula. Nakatambal ng aktor ang mga tanyag na screen sirens tulad nila Arsenia Francisco, Carmen Rosales, Lilia Dizon, Celia Flor, at Rosa del Rosario na sinasabing kanyang naging paboritong leading lady. Nakahanay niya sila Rogelio de la Rosa at Leopoldo Salcedo, na pinakasikat na matinee idol mula 1930s hanggang 1950s. Ilan sa kanyang mga naging pagganap bago mag-Second World War ay sa Asahar at Kabaong, Huling Awit, at Ikaw ang Langit noon 1937. Ang Kamay na Bakal, Mga Batang Tulisan, at Ari Munding-Munding noon 1938. Azucena, at Naglahong Dambana noon 1939. Lihim ng Kapatid, Sa Dating Pugad, Magpakailanman, at Dating Sumpaan noon 1940. Carmen, Panibugho, at Tatlong Maria noon 1941. Landas na Ginto noon 1942, at marami pang iba.
Sa panahon ng giyera, si Jose ay pansamantalang pinasok ang professional boxing, subalit kalaunan rin huminto matapos talunin ng boksingerong si Primo Vidal, na nakalalamang ng 16 na libra sa aktor. Siya rin ay pumasok sa pag-arte sa entablado, at muling nagbalik sa pag-arte sa pinilakang tabing, nang makalaya ang Pilipinas sa pananakop ng mga Hapones. Dito ay ibinuhos niya ang kanyang dedikasyon at talento sa mga proyektong kanyang ginawa, at kinilala ang kanyang husay nang manalo si Jose ng Best Actor mula sa Maria Clara Awards, para sa pelikulang Diego Silang noon 1951. Makalipas ang 2 taon, ay muli siyang napiling Best Actor sa FAMAS Awards, para naman sa pelikulang Hook sa Bagong Pamumuhay noon 1953. Siya ay itinuring na isa sa mga pinakamahusay na aktor ng panahon iyon, at ang kanyang career sa showbiz ay patuloy na namayagpag hanggang dekada 70. Ang kanyang versatility sa pag-arte ay naglagay sa kanya sa rurok ng tagumpay, kung saan siya ay gumanap ng mga roles mula sa drama, romantic comedy, action, at iba pa. Ang kanyang huling naging pagganap ay sa pelikulang Batingaw noon 1974, at matapos nito ay nagretiro na siya sa pag-aartista. Si Jose ay nakasama sa mahigit 200 mga pelikula sa kahabaan ng kanyang career sa showbiz, at nilagpasan ang record nila Rogelio at Leopoldo. Sa labas ng limelight, si Jose ay isang simpleng tao lamang. Maliban sa pag-arte, ay kanyang naging passion ang boxing, at may pagkakataon noon dekada 60, na siya ay pumasok rin sa pagiging referee ng nasabing sports. Ang kanyang naging asawa ay isa sa kanyang dating leading lady na si Arsenia Francisco, at si Jose ay nagkaroon ng 6 na mga anak. Ang kanyang isa sa pinaniniwalaang pilosopiya sa buhay ay ang a tooth for a tooth, and an eye for an eye. Noon June 18, 1979, si Jose Padilla Jr. ay pumanaw sa edad na 67, dahil sa cardiac arrest. Si Jose ay itinuring na isa sa mga institusyon ng pelikulang Pilipino, na naging bida sa loob ng mahigit 3 dekada, mula 1936 hanggang 1960s. Ang kanyang mga nakamit na tagumpay ay habang buhay magiging bahagi ng kasaysayan ng industriya ng pelikula, na hindi matatawaran ninuman. Siya ay hinangaan at minahal ng mga movie fans, at naging inspirasyon ng maraming makabagong artista sa showbiz. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang kwento ng buhay ni Jose Padilla Jr., at may komento o gusto kayo idagdag, ikomento lang po sa ibaba ng video. Huwag din po kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Tayo.
Sandali ho lamang. Nakita naman ninyong namatay ang aking ina.
Tayo!
Tayo! Tumayo ka! Talikod! Likod! Sige, talikod! Sige, takad!
Sardina.
Takad! Huwag kang makialam! Takad!